Kwentong I Love Gogi.
Minsan, ang tunay na kilabot ay hindi nagmumula sa halimaw, kundi sa katahimikan. Isang katahimikang parang humihinga, parang may hinihintay. Noong 1978 sa Yuba County, California, limang binatang lalaki ang nawala matapos manood ng basketball game. Hindi sila kilala sa gulo. Tahimik lang, magkakaibigan. Mga kaluluwang kontento sa simpleng bagay. Ngunit nang makita ang kotse nila sa gitna ng nagyeyelong kagubatan, may hindi maipaliwanag na damdamin ang bumalot sa mga nakakita. Ayos pa ang kotse. May pagkain, may gasolina, wala ni bahid ng away o aberya. Ngunit wala rin ang mga tao. Parang iniwan ang sarili sa gitna ng lamig. Parang may tinugon silang tawag na hindi narinig ng iba. Ilang araw ang lumipas, ilang linggo. Isa-isa silang natagpuan, hindi na buo, parang itinago, saka ibinalik. Pero ang tanong, sino ang kumuha? Sa isang abandonadong outpost ng kagubatan, may natagpuang isa sa kanila. Tahimik, nakatakip ng kumot, may pagkain sa tabi, pero hindi nabuksan. Parang hindi na sila nagutom o baka may iba silang pinakikinggan na utos. Hindi boses ng tao, hindi rin sarili nila. At isa, hindi kailanman natagpuan. Ngunit sa bersyong ito ng alamat, may dagdag, isang batang babae, tahimik, nakatingin mula sa gilid ng daan, wala sa opisyal na tala, wala sa listahan. Pero may isang nakakita. May batang babae, anya. Hindi siya nagsalita. Sinundan niya raw sila at pagkatapos, wala na sila. Parang ang katahimikan ng bundok ay may sariling isip. At sa lamig ng hangin may mga matang hindi mo alam kung saan nanggagaling. Hanggang ngayon ang daang iyon ay iniiwasan hindi dahil sa hayop, hindi dahil sa panganib, kundi dahil may mga tanong na hindi sinasagot at may mga pangalan na ayaw nang hanapin na. Kaya kapag may narinig kang kaluskos sa kagubatan o may batang nakatayo sa gilid ng kalsada, huwag kang hihinto dahil ang tanong ay hindi saan sila napunta. Ang tanong ay sino ang sumama sa kanila? Mula sa isang lumang kwento ng mga katutubo ng Sierra, may tinatawag silang tahimik na anak ng gabi.
Isang espiritu ng kagubatan na nagpapakita bilang isang batang babae, hindi umiimik, ngunit sumusunod. Hindi siya nananakot sa una. Basta lang naroroon. Isang mangingisda ang nagsabing nakita raw niya ang lima habang paakyat sa bundok. May babae raw sa likod nila, nakaputi, walang ekspresyon, parang nawawala sa ulirat. Ang akala niya, kapatid ng isa. Pero noong tingnan niya ulit, nawala na raw. May isa pang matandang ermitanyo sa lugar na nagsabi, huwag kang hihinto sa kalsada pag may nakita kang bata. Pag nakatingin lang siya, huwag kang lalapit at higit sa lahat, huwag kang bababa sa sasakyan. Isa-isa silang bumaba, isa-isa silang nawala. Ang kotse ay para bang iniwan nila ng kusa, kahit may gas pa, hindi dahil sira, hindi dahil nawala, kundi dahil may tinig silang narinig mula sa gubat. Hindi ito sigaw, hindi ito panaghoy. Ito ay isang bulong, isang tahimik na paanyaya. Hindi kailanman nabuo ang sagot sa nangyari sa limang binata mula sa Yuba County. At hanggang ngayon, may isang pangalan na hindi na muling nabanggit. Parang piniling kalimutan. Ngunit isipin mo ito, paano kung hindi lang sila ang nasa sasakyan noong gabing iyon? Paano kung may isa pang aninong kasama? Isang batang babae na walang pangalan, walang mukha sa talaan, at walang kahit sinong nakaalala. O baka naman hindi siya kailanman kabilang sa mundong ito? Kaya't kung sakali mang magmaneho ka sa isang malamig, madilim na kalsada at mapansin mong may nakatayo sa gilid, isang batang babae, tahimik, nakatingin sa'yo, huwag kang hihinto. Huwag mong buksan ang bintana. Huwag mong subukang lapitan dahil hindi lahat ng katahimikan ay nangangahulugang kapayapaan. Minsan, ang pinakatahimik, ang pinaka nakakatakot. Limang lalaki ang nawala sa kagubatan ng Sierra Nevada. Tatlo ang natagpuan sa labas, ng lamig, tumakas, parang may tinakasan. Isa, si Ted, natagpuang patay sa isang trailer, nakabalot sa kumot, hindi gumalaw kahit may pagkain. At ang ikalima, si Gary Mathias, ay nananatiling nawawala hanggang ngayon. Pero sa bersyong ito ng istorya, may isang nilalang na nakatitig sa dilim, tahimik, babae, at parang alam kung sino ang huli niyang kukunin. Maraming haka-haka kung anong nangyari kay Gary. Bakit wala ang bangkay niya? Bakit tila siya ang pinakamatagal na nabuhay? Ayon sa forensic report, may ebidensya na may kasama si Ted sa trailer. Isang pares ng sapatos ni Gary ang naiwan doon. May naubos ding ration. Ibig sabihin, may nagbukas, kumain at naghintay. Hanggang sa Biglang tumigil. Ang tanong, bakit siya umalis? Sabi ng ilang eksperto, baka raw naghanap ng tulong si Gary, pero may isang teorya ang hindi pinansin dahil masyado raw misteryoso. Isang teorya mula sa isang park ranger na hindi isinama sa official report. May isang footprint na kakaiba sa niebe. Maliit, parang sa bata, pero walang kasamang paa sa kabila. Isang yapak lang, paulit-ulit. Paikot-ikot lang sa trailer, parang nagbabantay. Hindi sumisigaw ang nilalang na ito. Hindi tumatakbo. Hindi lumilipad. Pero naroon siya, sa gilid ng iyong paningin, sa salamin ng sasakyan, sa likod ng kurtina ng trailer. Ang tahimik na bata ng Yuba County, ayon sa mga matatanda, ay nagpapakita lamang sa mga taong may pinagdaraanan sa isip, mga taong pagod, takot o naguguluhan. At kapag kinausap mo siya, hindi mo na maririnig ang sarili mong boses. Ayon sa isang nakaligtas mula sa ibang insidente sa bundok, isang mangingisda na minsang nawala sa parehong lugar noong 1974, nakakita rin daw siya ng batang babaeng nakaputi, tahimik, hindi umiimik. Sabi niya, "Sinundan ko siya, para lang akong hypnotized hanggang sa wala na akong marinig kundi bulong. At sa bulong na iyon, narinig ko ang boses ng mga mahal ko. Pero hindi sila yun. Peke, ginagaya lang. Gusto ka lang niyang palabasin sa kotse, sa ligtas mong lugar. At pag lumabas ka, hindi niya tinapos ang kwento." Ngunit sapat na iyon para maintindihan kung bakit may mga taong basta na lang nawawala at hindi na natatagpuan. Ano kung hindi nawala si Gary dahil naligaw siya? Ano kung hindi siya lumayo, kundi dinala? Ano kung habang nagpapahinga siya sa trailer, bumulong ang boses ng kanyang ina? "Gary, anak, tulungan mo kami." Pero hindi ito boses ng ina niya at hindi ito tao. Ang batang babae, ang tahimik, ay sinasabing may kakayahang gayahin ang mga tinig na pinakaimportante sa buhay mo. Kaya't kahit alam mong huwad, susunod ka pa rin dahil nasa gitna ka ng kagubatan. Gutom, malamig, at walang ibang pag-asa. Si Gary Mathias ay nananatiling isa sa mga pinakatanyag na nawawalang tao sa kasaysayan ng Amerika. Wala siyang death certificate. Wala ring presensya ng katawan. Pero ayon sa mga nagkakampo ngayon sa Sierra Nevada, may pagkakataong makakarinig sila ng mga yabag sa labas ng tent. Maliit, mabagal, paulit-ulit. At minsan, may maririnig kang boses na bumubulong mula sa dilim.
"Gary, saan ka pupunta? Kaya kung naroon ka at may narinig kang boses na pamilyar ngunit wala naman dapat tao, huwag kang kikilos, huwag mong hanin at higit sa lahat, huwag kang lalabas. Dahil sa Yuba County, ang katahimikan ay hindi kalmado. Ito ay patibong." Makalipas ang 4 na dekada mula nang mawala ang Yuba County 5, patuloy pa rin ang mga tanong. Walang nakakaalam kung paano sila napunta sa bundok. Walang makapagsabi kung ano ang nakita nila. At hanggang ngayon, si Gary Mathias ay nananatiling nawawala. Pero isang gabi, isang grupo ng kabataan ang nag-camping malapit sa Sierra Trail at sa hindi inaasahang pagkakataon, nahanap nila ang trailer, ang lugar kung saan natagpuan si Ted Weiher nakabalot sa kumot, patay sa gutom. Isang lumang trailer na hindi sinasadya ng sinuman, hindi na daw dapat makita pa, pero nakita pa rin. At dito muling nagsimula ang katahimikan. Tatlong magkakaibigan, si Kayla, si Miko, at si Jonas, nagdesisyong mag-camping off-grid para sa content vlog nila. Walang signal, walang GPS, gamit lang ay lumang trail map at camping gear. "Punta tayo sa lugar na hindi pa nadadaan ng TikTok," biro ni Miko. Bandang hapon, nakarating sila sa isang sirang gate. May lumang sign na halos burado na, US Forest Service, Keep Out. Pero walang bantay, walang checkpoint, at may daang patag. Sinundan nila. Sa bandang dulo ng daan may nakita silang trailer, kalawangin, walang pinto. Nakabitin ang bintana. Nagmumukhang naiwang tirahan hindi ng tao, kundi ng alaala. Sa unang gabi habang nagluluto ng delata, nakarinig sila ng mahinang katok sa pader ng trailer. Tok, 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 walang tao. Akala ni Kyla, hayop lang. Akala ni Miko, hangin lang. Pero si Jonas nakatitig sa bintana at may sinabi, "May nakasilip, bata, babae." Tapos, parang ako ang ginaya ng mukha niya. Pinagtawanan siya ng dalawa, ngunit pagsapit ng hating gabi, tumigil ang generator. Ang mga ilaw sa cellphone nila biglang namatay. At sa dilim ng trailer, may isang sulok na hindi nila matingnan ng direkta. Parang may anino roon, nakaupo lang, tahimik, at parang hinihintay silang magsalita. Sa mga susunod na oras, unti-unting nagbago ang ugali ng bawat isa. Si Kayla, naging tahimik. Si Miko, nagsimulang magsalita ng bulong gamit ang boses ng sarili nilang mga nanay. At si Jonas, bigla na lang tumakbo palabas kahit umuulan. Hindi na nila siya nakita. Sa loob ng trailer, naiwan ang kanyang cellphone.
Naka-record. May nagsabi sa akin na nandito raw si Gary, na hindi raw siya patay, na kasama raw siya ng bata. At kapag sumama ako, makikita ko rin ang totoo. Totoo raw na wala namang gustong umuwi. Dalawa lang ang nakauwi, si Kayla at si Miko. Ngunit pareho silang tahimik na ngayon. Parehong ayaw magsalita tungkol sa nangyari. Ayon sa mga rescuer, natagpuan silang nakaupo sa trailer, walang ilaw, walang pagkain, pero parang ayaw umalis. May nagsabing may nakita silang footprints sa labas. Maliit, paikot-ikot, kakaiba, isang pares lang ng paa. Sa loob ng trailer may sulat sa pader, gamit ang dumikit na hamog. Walang umuuwi, kailangan may kapalit. Muli na namang nagising ang katahimikan ng Sierra Nevada. Muli na namang nahanap ang trailer ng walang uwi. At muli na namang may nawala. Hindi ito lugar para sa adventure. Hindi ito backdrop para sa content. Ito ay isang patibong, isang alaalang nagbabalik kapag tinapakan mo ang lupang hindi mo dapat galawin. Kaya kung may marinig kang tok, tok, tok habang nasa kampo ka, kung may aninong sumilip sa bintana, kung may boses na tatawag sa iyo gamit ang pangalan ng nanay mo, huwag mong sagutin, huwag kang lalabas, huwag mong sundan ang bata dahil hindi mo siya makakabayan at hindi ka niya gustong tulungan. Gusto ka lang niyang patahimikin, katulad ng iba.